Giraray na itutulod ni Senador Lito Lapid ang uh, panukalang Agricultural Pension Fund Act or ang Senate Bill number one two three zero. Ini ang bagong paggatukar sa Kongreso sa pagkatao ng pensyon sa mga parauma asin man uh, mga parasira. Ginibo ni Lapid ang uh, naunambitan ng usipon sa sarong uh, pagatubang kanini sa media sa probinsya kan Batangas uh, kan suodma. Dagos man na pinaglibot ni Lapid ang mga merkado sa probinsya kan Batangas asin man Quezon kanakalis uh, na Miyerkules. Ang uh, probinsya kan Batangas asin Quezon ang saro sa mga panginot na source uh, ang uh, mga agriculture product arog kan na prutas, uh, mga sira asin uh, kanyugan. Kabali na digdi ang paruyan. Mentras tanto nagasagimo nin motorcade si Lapid sa nagkapirang uh, mga banwaan sa Batangas asin man Quezon kanakalis na petsa trenta kan bulan Abril asin maugmang uh, pinagapresyara asin dagos na pinagasabat kan mga namamanwaan digdi.